Okay, may share lang ako. Ito ay Sony fifty-five X seven zero zero seven. Yan, ito yung power supply niya. Ito yung T-con niya. So ang problema ng unit natin ay panel. So gagawin natin dito, check lang natin yung supply ng T-con natin. So mayroon tayong B G H. Yan, twenty-seven. Okay. So tapos may B G L naman tayo. Okay siya. So gumagana yung ating T-con. So gawin natin dito ay hang natin yung isang side ng T-con natin. Tanggalin natin yung isang ribbon natin. Tanggalin natin to. Tapos saksak ulit natin. Titingnan natin kung hindi siya magpo-protect. Pag hindi nagkaroon ng B G H ito, yun o. Ibig sabihin, pag nakahang yung ribbon nito, pag ganitong T-con ang gamit, nagpo-protect siya. Hindi siya nagkakaroon ng D C to D C. Yun o, wala siyang D C to D C. Okay, so ganito ang problema ng T-con na ito. Kailangan nakakabit yung panel. Pag nakahang yung panel nyo at isang side lang ang nakakabit, hindi siya magkaroon ng D C to D C. Yun. So kabit ulit natin tong tinanggal natin kanina. Tapos testing ulit natin. Okay. Ito B G H. Okay, so mayroon siya oh, B G H. Yan. So kung may problema yung panel nyo, kailangan nyo mag-block ng clock signal natin. So ito, mapapansin natin dito, nag-block na dito ng clock signal niya itong side na ito. Tapos itong side na to wala pang blocking. Pero sira din yung side na ito. Wala na itong display. Kasi nga magkabilaan na yung problema ng panel nito. So ito ay scrap na or parts out. Yan, parts out natin to, Sony fifty-five inches. Buo yung T-con, buo yung main board, buo yung power supply. Ang sira lang sa kanya ay yung pinaka-panel niya. Yan, wala nang display yan. Yan. Kanina yan, nag-ano pa yan, ah, nagkakaroon pa ng display na may guhit-guhit. So ngayon, blanco na siya. Yan. Okay, so ganun lang paggamit na ganitong T-con, may protect ito pag naka-remove yung ribbon or yung ating top board. Mawawala lang yung protect niya pag nakakabit yung dalawang ribbon natin. So para makuha nyo yung protection nito, i-block nyo lang yung clock signal dito, tapos itong kabila i-block nyo rin yung clock signal niya para lumabas yung D C to D C niya. Dahil pag may problema yung isang side, protect, so kailangan nyo siyang i-block. Dahil pag hindi nyo yan i-block yung clock signal natin dito, magpo-protect pa rin yan. Ganon din dito. Pag kabilaan ang issue ng unit nyo, may protect sa magkabilaan, kailangan i-block nyo yung clock signal, clock signal, para makuha nyo kung buo pa yung T-con nyo or hindi na. Ganun, ganun lang pag nag-trace kayo kung talagang buo ba yung T-con or sira na. Okay? Pag nag-block ka rito clock signal, nag-block ka rito, at hindi lumabas yung kanyang D C to D C, ibig sabihin may problema na yung T-con. Okay?